Hello guys! This video guys, dito na naman kami sa barbershop. Suki namin yan sa gupitan ni Kyrie. Yan, nagustuhan niya dito guys. Kasi magaling maggupit guys. Yan. Itong video na to guys is before pa to sa graduation ni Kyrie. So, late ko na to na late na tong i-upload guys. Ayan, so ang daming nagpagupit guys nung time na yun. Naabutan kami ng 2 hour, naghintay lang kasi ang daming nakapila na mga customer. Pero kaya gusto niya dito lang. Yan, abutan kami ng 2 hours. So, yan. Kasi maganda na maganda ang gupit bago mag-graduation para malinis tingnan.
May inaano ko account.
Para malinis tingnan ang mga gumagraduate ni Kyrie. Yan. Kaya pinaghandaan talaga niya guys na magpanyulok before sa graduation. Yan, seryoso talaga si Kyrie dyan, oh. Tahimik na tahimik, walang sinasabi, walang salita. <laughs> Yan. Okay guys. Salamat sa panonood niyo guys sa video na to. Keep sharing. Tapos, thank you for watching. Paki-react din guys. Yan. Kaya, ang mga lalaki talaga guys, mabilis, mabilis tutubo yung buhok nila. Hindi maabutan ng 1 month, mahahaba ng buhok nila. Kaya, mas magastos pala itong mga lalaki guys compare sa mga girls. Bilis sila. Kailangan gupitan talaga. Pag hahaba ilang buhok, kailangan gupitan talaga. Kasi hindi kaya-aya pag ang lalaki, lalo pag hindi sanay sa mahaba, hindi maganda tingnan. Siyempre, graduation. Okay, malapit na to matapos ang paggupit niya guys, oh. Napansin niyo guys, ano na, sa likod parang okay na. At saka yung banda harap guys, harap niya. Kailangan panipisan kaunti para kasi madaling tutubo yung sa harap niya yung buhok guys. Sa may bangs banda, ang bilis tutubo. Kaya sabi ko sa kanya guys, sabihan mo yung maggupit sa'yo na panipis-nipisan dyan banda. Guys, tapos ng gupit niya. Yan, thank you for watching. Bye!